Oh, yan na, yan na, yan na. Pag 90 na yan, ha. Ate, balik na ulit.
Kaya mo na?
Ayos na refresh.
Sa barangay! Sa barangay magreklamo! Dito! Bukas yung barangay, 24 oras eh.
O ganito, kung kayo po yung nasa listahan, mauuna kayong tawagin ko kasi kung sino lang po yung tinawag kanina, eto pa rin po yung lista na yon. Yung mga bagong lista po na hindi pa tinatawag, hindi ko matatawag kasi hindi ko po siya kinuha.
Kanina pa umaga!
Okay, basahin na natin yan.
Pangalan niya, number 7. Pakitingnan ha. Ayan, Aldrin Tamangen.
Haba. Haba ng pila. Dun, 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 dun.
Pagka ganyan po, kayo din ang masisingitan, pasensyahan po ah. Kasi po, we are trying to accommodate naman lahat. Kaya lang po talaga sobrang dami po natin. Ayusin na lang po natin, mga sir. Yung pila po doon, para po, kasi ililipat namin din kayo dito, ilalapit namin kayo. Kailangan lang po, manggaling tayo doon. Sige po, yung pila nyo kanina. Umuulan! Umuulan! Ano mga tinawag kanina? Yun lang po, mga sir.
Hindi rin naman alam yung gagawin ng management ng Panda dyan eh.
Tulfo na yan! Tulfo na yan! Tulfo na yan!
Huwag kayo maniwala dyan.
Ay, kwento. Kuha nyo kami sa diplomasi.
Panda!
Yung management ng Panda, sir, pakausap nyo sa amin para sila magbigay ng information sa amin. Nagbibigay kayo ng false hope eh.
Wala nga ano yan, admin office eh, nagtatago nga yun eh.
Tulfo na yan! Pre!
Harap niyo yung management ng Panda, yun ang kausapin namin.
Tol! Tulfo na yan, tol!
Sir, paano naman yung mga tinawag mo, sir?
Dapat yun na lang harapin!
Paano naman yung mga tinawag nila sa gilid?
Hindi natin makakausap, dapat yung management nila ng ano eh, Panda.
1,000, 150 lang yung accommodate. Ano ba yan? Hindi pa natapos yung 150.
Isipin mo, nagbilang 400, tapos biglang 600. Ano yun?
Bobo.
Pinag-aaral ng elementary, nasa rotor eh.
Bukas! Bukas ano naman sa Pasig yun eh.
Wala nang bukas, wala nang Pasig.
Wala na yan kasi viral na yan bukas eh. Nakapost yan eh.
Bigyan nyo ng 1 star yung apps ng Play, ano, Panda para mawala sa Play Store.
Tulfo na yan. Tulfo! Tulfo!
Tulfo.
Upahan lang tayo dito. Di tayo pwede.